Basa ako ng uh, another phone-in question. Kanina kasi tinanong ko how do you cool down or nadadala niyo ba yung characters yung outside of the set. Yung tanong naman ni Princess Nicole Castro ng One Media Network ay paano naman kayo mag nagpe-prepare para sa role ninyo? Nagwo-warm up?
Ah. <laughs> Ah.
Paano nga? Eh, day by day.
At this, day by day talaga eh.
And scene per scene. Kasi iba-iba yung requirements per scene. Iba-ibang emotions or iba-ibang mga pinanggalingan.
Iba-ibang week.
Oo.
<laughs>
<laughs> um, and also making sure lang na accurate yung emotional continuity per character before the scene na parang ano bang pinagdadaanan ko dito. Kasi nga sa sobrang daming um, weeks and or iba-iba yung emotional continuity, kailangan lang we make sure na um, accurate yung, yung ano namin, characters. And also, grabe din naman mag-set si Direk before a scene eh. Yung, yun nga, yung music, and then he explains well talaga what the scene is for or what your objective is. So, um, yeah. So, scene per scene and day by day. <laughs>
Ayan. How about the others? Nagkakape ba kayo? Or nag- <laughs>
Eh, ewan ko siguro, pagpasok na pagpasok pa lang namin sa set, sa damit pa, sa sinusuot pa lang namin na damit, alam na namin yung character namin. Kasi alam namin na hindi natin to sinusuot everyday. Eh, halimbawa, itong mga damit na to, ito yung suot ni Claire everyday.
I mean,
Kahit nasa bahay, nasa office, nasa hospital. So in character na talaga kami. Once na nagsuot kami ng costume namin, ah, okay, alam, alam na natin yung character namin. Ako si Philip, siya si Claire, siya si Lucas, siya si Belinda. Ganon.
I feel like kami, ang dami na rin naming napagdaanan kasama ng mga character namin. So medyo mas nagiging madali na yung switching from self to character at this point. Pero yeah, of course, like for the scenes that are heavy, uh, you think back to the scenes that you've already shot in relation to that. Pero yeah, I mean, it's a very collaborative set. So yung preparation, feel ko nandun na yun talaga.
Alright, sige. Ang susunod na magtatanong, D J Nikki, ah, kasama rin daw siya <laughs> sa NagAapoyNaDamdamin si Digs Almacen of
Kasi, ayan na. Mm.
Hello?
Mix Buzz.
Hello, ano, my co-stars. <laughs> Ano yung congratulations kasi stress na stress ako sa teleserye ninyo, lalo na yung character ni Philip na minsan maaawa ka pero minsan maiinis ka.
Bongga.
So my question kasi, ayan, nag- nag-record na. Kasi about revenge yung gantihan yung serye ninyo. So my question is, when is revenge uh, tolerable? Tama ba?
Tama yun. Maganda pakinggan. Tama yun.
Yan.
When is revenge tolerable? Hmm.
Where do you draw the line in revenge?
Yeah. True. Ah, as a person, ah, ayoko kasing nagtatanim masyado ng galit. So parang, kailan nga ba reasonable, hindi ko masasagot masyado. Siguro kung sobrang grave nung offense sa'yo nung tao. Pero so far, thank God, wala pa akong na-experience na ka-revenge-revenge na.
Okay, pa-experience mo daw sa kanya.
Yeah. Okay na ako!
Ano, ano yun?
Okay na ako.
<laughs>
Ayan, ayan si Tony.
Um, ah, sometimes maganda siyang isipin eh na may taong may ginawang malalang masama sa'yo. At tapos gusto mo din mag-take ng revenge. Ah, it seems like a nice idea, pero in the end, ikaw din kasi masasaktan eh. And kung titignan mo yung mga characters namin sa, sa series, ah, nahihirapan din sila sa mga ginagawa nilang revenge, revenge. So, <laughs>
May kapalit eh.
True, may kapalit.
oo. So, I think let uh, learn from Lucas, Melinda, Philip, and Claire na lang.
That's the price you
Mm, Revenge isn't a good idea.
How about you, Jane?
Oh, um, I think revenge is, ano, deadma. Kasi <laughs> kapag, kapag hindi na siya napapansin, pag hindi mo na pinapansin, kasi, um, may ginagawa sila to provoke you, diba? To get a reaction from you. And pag hindi nila nakuha yun, masasatisfy ba sila? Hindi. So, ang pinaka-best revenge is, you don't matter. I don't care kung gusto mo ng anong gusto mong ano sa akin from me. Parang silence, bye. Yun.
Yes, J C, na ang karakter niya ay talagang puno ng paghihiganti.
Para sa akin, ang revenge kasi may karma eh. Alam mo yan, sa bawat ganti na ginagawa mo, may way yung universe talaga na ibabalik niya sa'yo yung ginawa mo eh. Kaya ako, ako talaga, as much as possible, you know, you just forgive. Kasi nga parang, katulad, tama yung sinabi ni Tony, kakaganti mo, ikaw yung nahihirapan din sa huli. Diba? Hindi ka magiging fulfilled kahit anong gawin mo. So, alam mo yun, para sa akin, huwag ka na lang mag-revenge. Diba? Nakakapagod. Pero kung tatanungin mo ako dun sa, sa palabas <laughs> namin, aba, sanay na sanay na kami.
Ang sipag mo. Ang sipag mo.
True.
<laughs> Normal.
Revenge is life.
Oo, revenge is life.
I eat revenge for breakfast.
Very normal.
<laughs>
Oo. Parang hindi nga namin alam kung kailan matatapos tong gantihan na to eh. Basta ang dami namin bala sa isa't isa eh.
Wag na.
Pa- parang yung mga writers niyo, parang gustong-gustong gumanti. <laughs> Oo. Oh, tsaka may nabasa ako no, na pag nagre-revenge ka daw, ay parang nakaka-wrinkles, di ba?
Mm.
Ayaw natin nun.
Yes.
Oo.
Stress.
No na lang. Thank you.
Oo. Kaya wala akong wrinkles. Check ah. <laughs>
Ikaw, hanggang saan ba sa'yo pwede pag may, kung halimbawa may kumanti sa'yo?
Ito, balak niya ako i-gantihan.
Ayan, gaganti na. Gaganti ka.
Hindi, I'm ano eh, I'm all about love.
Oh.
Speaking of love, ay may tayo maangal. <laughs> Speaking of love, hanggang saan kayo lumalaban pagdating sa pag-ibig?
Hanggang kaya.
Hanggang, oo.
Na, na, nagawa mo na ba yon before?
Feel ko naman, oo. Parang lahat naman tayo, no? Right? Collective, yes. O see.
Mm-hmm. Yes.
Yes!
Yes, thank you for the support.
Yes.
<laughs>
Oh, how about the guys? Ang tahimik nila.
Ay, ah, ako wag niyo na po akong tanungin kasi ako lang po yung kasal sa kanilang tatlo.
<laughs> Ay, si J- Tony.
Uh, you'll be surprised what love will make you do. So, masusurprise mo na lang din siguro yung sarili mo pag love mo talaga yung tao.
Wait, okay, thank you. Congratulations.
Thank you.
Hindi nagsabi na siya si Jane.
Ano yan? Sali niyo kami sa J C niyo.
Ito kasi may sinasabi siya.
Parang feeling ko mamaya may mag-aaway na magkaibigan.
May ilalabas natin.
Ayan na yung revenge.
Magagantihan.
Ayan na yun.
Eto na yun eh. Oo, nararamdaman ko. Thank you!
Ayan, for our next set of questions, marami rin siyang tanong. We have from flo galindez dot com, Flo Galindez.
Isa lang yung tanong ko actually. Kasi di ba nakita niyo yung mga characters ng bawat isa, you saw the, yung mga bubog, yung mga hugot. If ever a chance na magkaroon kayo ng chance to switch to another character among the four of you, ano yung gusto, kaninong character yung gusto nyong gampanan aside you're the one you're doing?
Oh, I wanna be Lucas.
Ooh. Same, Lucas din
Same, ako
Yeah.
ako.
rin. Yun sana yung mag-unahan tayo. <laughs> Gusto ko yung kay Lucas.
Salazar! <laughs> Sorry.
Yes, Lucas. Parang sa, I mean, sa aming apat kasi siya yung connected sa aming tatlo. Ako, hindi ako directly connected dun sa dalawa.
Mm-mm.
So parang yung pinaka... Tsaka if you really think about it, kawawa din si Lucas eh. Siya yung sobrang naagrabyado din. Pero pinakawawa naman si Claire talaga, Olivia.
Mm-hmm.
But yeah, Lucas would be fun.
Are you sure?
It's fun to play.
Ang dami kong
<laughs>
Oo, oo.
pinagdaanan. Yes, Lucas. O you, since everybody's Lucas.
Who do you wanna be?
Who you want?
Uh, <laughs>
<laughs> Kaya mo yan.
Palit tayo, palit tayo. <laughs>
hindi, ma- ma- for, for me, ah, uh, may, mahirap i-portray si Lucas. I mean, every day is a is is a struggle for me. You know, I don't I don't wanna sugarcoat that. Pero yun nga, ah, may may times na nakakausap ko si Miss J R B, tas tatanungin ko, ano po ba yung story ni Lucas? Ba- bakit siya ganito? Ano yung tumatakbo sa isip niya? Tapos sabi nga niya na sobrang complicated si Lucas. So, um, I really love my character, ah. I really do.
Ayaw mo ibigay sa amin, ah.
I think,
Ayaw niyo i-share.
Oo.
uh, uh, sige, sayang-sayo na.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Joke lang, go.
Um, ayun. Ah, sige. Well, if I had to pick one, um, siguro si Philip kasi na, na-experience ko na yung, yung init ng ulo ni Lucas. So, tsaka na kay Philip kasi yung hinahanap ni Lucas na pagmamahal ni Olivia. So, pa-try naman.
Eh, nandiyan naman si Melinda.
Kay, diba? Diba? Yun din yung point ko eh.
Oo.
Char.
Pero, <laughs>
<laughs>
<laughs> Nandiyan naman siya eh. So, <laughs>
Thank you.
Ayan. For our next set of questions, we have from Chicanes, yeah, Al- uh, Albert Brian Abelido.
Ang nag-aapoy ang damdamin.
Hey, mabuhay! Congratulations! Ayan. Yung first question ko is, um, this teleserye, teleserye is like a lot of first for all of you. Like, first na pagbibida ni Jane, first main kontrabida, ganyan. And of course, one of the first collaboration of T V five with A B S C B N. Um, what part of this teleserye you are most pressured about? Yung ratings ba? Yung feedback ng bosses, especially from T V five, na mauulit pa ba to? Or, or yung audience, saang part kayo mas napipressure?
I think ako personally, more dun sa pagte-tell ng story. Kasi nga, ang hirap ng mga characters namin. So, hindi, hindi na kami yat, ako personally, hindi na masyadong na, nag-iisip sa outside factors. Kasi everything will fall into place naman if I tama yung portrayal namin, tama yung pagganap namin, di ba? So parang mas dun yata kami nakafocus sa tamang characterization, tamang pag-arte, kasi everything else naman yata will follow.
Tama. How can we tell the story right?
Pero like sa'yo, Jane, like kasi yung nga first ba, parang iniisip mo, sana naman may second pa ito, di ba? Na talagang magbibida ka. May ganoon ba?
Parang galit.
Bakit parang galit ka?
May revenge, may revenge.
Ay, hindi na. Siyempre gusto ko kasi may second pa, third, fourth.
<laughs> Always naman. Hindi, sa lahat naman po ng projects na ginagawa ko, lagi ko naman po binibigay yung best, best ng best ng best. And um, always naman din naglo-look forward for the next one. Pero um, kahit ano pa pong role at kahit ano pa pong um, character, kung ano po yung responsibility ko as an actor, I will do my best. And um, ibigay, bigyan ng justice at uh, syempre pinagkatiwala sa akin yung opportunity na to, yung role na to. So lagi lang, ano, lagi lang go ng go for the goal. <laughs>
So truthfully, never kayo naging concerned kung nag-rate yung show or sa true?
I mean, um, iba-iba, ang dami na kasi nating platform ngayon. Meron tayong Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, nasa I one tayo, nasa T F C. And marami, iba-iba na rin ang ways ng panonood ng tao. So, as long as meron talagang nag-i-enjoy watching our show, may mga um, nai-entertain kami, yun naman ang goal natin.
Thank you. And then, yung second, ay, tatlo na pala yung tanong ko. <laughs> Mag- Nag-follow up kasi ako. Ayan, yung second general question ko is,
Tara ng general, ah.
General?
ayan, yung second general question ko is, um, can you um, truthfully say na you can face a person from your past nang hindi ka natatakot?
Be it an ex or...
Oh, I think yes.
Oo naman.
Yeah, I think yes. Lalo na kapag wala ka naman sigurong ginawang masama talaga and then wala naman kayong bad blood or like tipong kailangan yung gantihan yung isa't isa. Siguro, I don't think wala naman talagang problema.
Ah, so sa'yo wala?
Wala, wala talaga.
Personally, walang.
Oo, siguro kaya mo pang tingnan mata sa mata eh, di ba?
Yeah, tama. Older, wiser, better as a person. <laughs>
Yeah, okay lang kasi people meet you at different stages in your life, diba? So where you are now, uh, the people in your past, they knew a different version of you eh. So I think when you, you see them again, you see them through uh, different perspective. Kasi hindi na ikaw yung dati.
Gusto ko yan.
Copy-paste everything. That totoo, same. Parang, di ba, nasa past na nga, whatever it is that you've been through, you're, like what they said, ibang tao ka na rin nun. So, kaya, caring carry.
Buti pa kaya.
Kasi siya, hin- ta- ikaw ba? Kaya mo?
Yun nga, kaya tinatanong ko, di ko kaya. Ayan. Ang tawag and then last na lang, pwede ba? Sa akin pa naman yung mic na. Ayan. Yung, yung last na lang is, like, um, right now, um, parang di ba yung nag-aapoy na damdamin na term is, um, it could be positive or it could be negative, re- whatever the drive is, why nag-aapoy yung damdamin nyo. But apart from your work, or apart from this series, what else yung nagpa, nagpapaapoy ng damdamin ninyo?
Hmm. Summer siguro. Init din kasi talaga pag summer. Charot lang.
You, J C, what excites you not right now?
Ako, my life right now, uh, pretty simple. Pag wala ako sa trabaho, nandun ako sa pamilya ko. Yun lang. Wala, wala na ako ibang ginagawa ngayon. So, kung talaga may nagpapaapoy at nagpapa-excite sa akin, yun yung umuwi sa bahay.
Jean?
Mm, I don't know. Life in general. Lahat ng nangyayari sa buhay ko ngayon, lahat ng opportunities na dumarating. This project that I'm in right now, I'm looking forward ako araw-araw sa taping namin, ano mang pwede namin gawin, ano mangyayari sa mga characters. Basta life in general. I'm just happy where I am right now and who I am right now.
Um, ako, I'm really just trying to do a great job on this show. <laughs> I feel like Lucas is a character that really has to be taken care of, and I don't wanna let anyone down. So this is just something na I'm trying not to get too distracted 'cause I really wanna do my best here, honestly. So for me, that's really what I'm passionate <laughs> about right now, talaga.
Re- same, life. Life in general right now. Okay yung takbo ng buhay natin. Good news. <laughs> Like, life is good. Life is great. So, yeah, this show, uh, everything that's going on outside of the show. Madaming nakaka-inspire, maraming nakaka-happy.
Thank you. Sana all.
Ganda ng tanong mo.
Sana all na happy ang life, di ba?
Bakit? Papag-usapan natin. Huwag na tayo mag-press con.
Parang oo, upo ka kaya dito.
Halika na. Dito ka na. Thank you, Chicanes.
Thank you. Thank you, congrats.
Ayan. Ayan, any more um, friends from the media would like to ask questions? If wala na, there you have it, uh, D- D J Nikki and the cast. The questions from the media. Ayan.
Ayan. Thank you so much,
Thank you.
Isang oras na pala yun.
Justin.
Ang bilis.
Salamat, Justin. Sa... Hindi, baka meron pa kayo. Di ka side ka.
Tara, sige.
Go, go, go.
Dami tayong time.
Okay na. Baka mag-away pa kayong dalawa, ha?
Ayan na sila, ayan na.
Ayan na, ayan na. Going once.
Bigyan na ng ano, camera shot.
Dalawa.
<laughs>
Ano yan?
Ano daw yung sa past mo na ayaw mo nang balikan?
Sige, lagyan kita ng mic. Ano yan?
Ano daw ayaw mo sa past mo na ayaw mong balikan? Ano daw? <laughs> Ano yung sa past mo na ayaw mo nang balikan?
Oh my.
Ako, ako wala.
Patanong niya.
Same.
Kasi syempre, we are who we are right now dahil sa mga nangyari sa past natin. Yung mga, kung meron man tayong mistakes, andun yun para matuto tayo, andun yun para maging stronger tayo, maging better tayo as a person. So, parang wala. <laughs>
Ayan. Thank you so much. Uh, eh, mukhang okay na tayong lahat. Okay, maraming salamat mga kapamilya at mga kapatid.
Yay!
Sa
Anong masasabi mo sa videong ito? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. And also subscribe and click the notification bell para maging updated sa mga showbiz happenings.